Hi! Nandito tayo ngayon. <laughs> Lagi ng hi! <laughs> Pero oo, nandito tayo ngayon sa school kung saan ako nag-aral. Nag-aayos lang kami ng thesis, hindi po ulit ako mag-aaral. Siguro second time ko pa lang to bumalik dito at sobrang nakakamiss. No, best? Konti. Oh, tara, tara. Oh, clean as you go.
Dito sa ating canteen at sa buong university, we practice Clean As You Go policy o mas kilala bilang Claygo.
Bago mag-lipstick, best, clean as you go muna. Linisin mo yan. Tara na, tara na. Oh, clay go daw, clay go. A clean place makes a happy place. Yes. Push yan. Oh, gumaya kayo.
Babasagin mo naman ang plato.
<laughs> Hindi kaya. Oh, oh. Ikaw si Tandang Sora. <laughs>
Patay ka doon. Ikaw na naman most annoying.
Sige, okay lang yan, best. Bago tayo, hindi ko pa ito nakikita. Tsaka ito, best. Ay, may pa-fountain si Mayor. Hi! <laughs> Hello! Ay, first time ko to may experience sa school ko na magtatap ako ng I D. In fairness, hindi ko pa I D. Paano to? Wait lang.
Tatap mo lang.
Ah, A M. Oh my God! Ulit, ulit. Hello, ayaw na. Hi, hi po, sir. Hi, sir. Kamusta po? Kamusta po ang thesis ko?
Ay. Naku, pare yata. Hindi, okay naman.
<laughs> Okay. Kamusta na po?
Hi, Baninay! I'm very, very proud of you. Sabi ko naman, ah, dati pa lang sa classroom na talagang kumikinang na ang kabibuhan mo, ang pagiging positive mo, and pagiging fighter mo sa lahat ng laban.
Ay, thank you po. Oo.
So, ah, sabi ko nga, noong una pa lang pagpasok mo, hanggang ngayon, talagang ako po ay I would always become your tallest fan.
Oo. Tallest one.
Yan, kaya lagi ko yung sinasabi, six two po pero fan.
Six two. <laughs>
Kaya magpapa-autograph po ako sa inyo ngayon.
Ay, naku nga si mo, sir. Sige po, sige po, sir.
Kaya, ah, sabi ko sa iyo, good luck po sa lahat ng iyong mga endeavors and always remember that you are one big diamond among the stones. So, very well.
Oh, thank you po, sir. Adamas Gus. <laughs> Sabi
Uh, Adam is good, Adam is better, Adam is best. Sa ganun.
Adamas Gus. <laughs> Ayos. Adamas good, Adamas better, Adamas best.
Ano nga pala?
Mm.
Din, Tito Baninay, saka lang naligo pag aalis eh.
Anong ginagawa mo?
Nagtitiklop, inabot na.
Inabot na ng dilim eh.
Dilim.
Ako, ako naiwan sa bahay eh, syempre.
Nako.
Ano?
Asa pa.
<laughs> Masipag naman ako ah.
Saan banda?
Oy, masipag ako tumulong.
Yun.
Ha? Ano?
Nagrereklamo din daw, hindi mo daw siya alagaan.
Nagrereklamo. Oken! Oken! Sabihin mo, mami! Mami! Dade!
Dada.
Galing. Sabi mo, kuya, dade! Dada! Oken, mami! Ano? Hoy! Ano? Lumigo naman ako ah. Bakit ka ganyan?
I, i, ikay aalis nga kaya ka naligo?
Araw-araw ako naliligo ah.
Hmm?
Araw-araw kaya.
Hindi ah.
Binubuking ka na. Huwag mo akong ibuking! Hoy, bata ka! <laughs> Hi guys! Nandito tayo ngayon sa biyahe. Punta tayo sa isang mall sa Maynila at manonood lamang ng sine. Libre kasi yung ticket kaya puntahan na, bes. Kasama ko yung kuya ko. Yes! Ay, dami nagre-request na ipakita ko daw siya lagi. Ayan na, oo. Yan mga bes. Puro mukha niya makikita nyo ngayong vlog na to. Ay. Ngingiti-ngiti lang sa vlog. Oh, bati ka naman dyan.
Ay,
<laughs> Hi lang. Wala nang iba.
yun lang.
<laughs> One word man. At yan, wala pa po akong makeup. Ito yung malimit kong ginagawa sa bus pag mag-isa ako. Sa bus na ako nagkakaroon ng time para mag-makeup. Ito yung mga gamit ko. Yan. Madali lang to. Foundation. Hindi to sponsor. <laughs> Lalagay sa brush. Oh, nagle-level up na ako. May brush na ako. Dati wala. Hmm. Pahiram nga ako ya. At pagkatapos ng foundation, maglalagay tayo ng powder. Press powder tsaka brush. Para hindi oily. Ayun lang para sa skin. <laughs> Tapos, ang ginagawa ko sa kilay, yung naituro ko na, ito pa din.
At ito yung mahilig kong gawin sa mata ko. Highlighter siya. From Rosalette Beauty. Yes. Pero sa mata ko nilalagay. Kamay, kamay. And of course, eyelash curler. Bigay sa akin ni Ate Cora nung nasa bahay pa ako. Oha, oha, oha. At magli-lipstick naman tayo. Hmm. Wala. Tapos na. Tutulog naman tayo. Nanonood siya ng pelikula. Hi! Nandito kami ngayon. At medyo naliligaw kami. Eh, hindi pala kami naliligaw. Nagsyunga-syungaan lang kami. Nag-book ako ng Grab. Pero mali. Mali ang location na nilagay ko. Syunga. Tapos naglalakad kami, nagtatry namin. Akala namin malapit lang. Pero sobrang layo pala. Yes, mga probinsyano problems. <laughs> Kita na, kita na, kita na.
Tara Taxi.
Ano, saan?
Ayun, kita mo yung ilaw na yun.
Oo.
Hindi pa doon.
<laughs> Walang hiya ka. Layo pa. Pwede na yan. At least exercise. Kaysa magte-treadmill ka sa gym, no? At least. Nadating din tayo, kuya. Pawisan. Ang daming mantika sa balat.
Hindi
Yan, nandyan. Hi, Kuya Mike.
<laughs> Ano ga?
<laughs> Kamusta?
Balita.
Ay, nakarating din. Sige, kain muna tayo dyan, mga bes. Ay. Seryoso, kuya. Anong ina-order mo?
<laughs> Hindi ko rin mabasa.
Yung, yung inyo, sir. Ano po yung ina-order nyo?
Uh,
Salmon? Ako po, pesto. <laughs> Siya, si Bes. Salmon. Hi! Sarap naman. Ang sarap naman. Ang social naman ni Bes, hindi nagraray. Gusto-gusto ko ito mga ganito. Mga minsan sa buhay. <laughs> Alam mo yun? <laughs> Ay, magkain naman kayo. Umimik naman kayo sa vlog ko.
Hi. Good evening. Good afternoon. Kahit anong oras mo pinapanood.
Oh, napaimik na si Kuya Gerard. Lagi na siya sasayaw-sayaw sa likod.
Manonood na tayo ng sine at hindi natuloy si Ate Hailey at Kuya Will. Understandable naman, talagang busy silang tao.
Kunin mo yung...
At manonood na tayo with Kuya. Si Kuya Jeret na galing pang Batangas, uuwi pa siya mamaya. Yes! Beauty and the Beast! Pa-picture tayo. <laughs> Hi, Kuya! Thank you sa paglibre ng pagkain kanina. <laughs> Second time na niya manonood, talaga sasamahan niya lang kami.
Yes, maganda.
Kami ni Kuya Jeret, at least first time namin panoorin. Hindi ko naman siya papanoorin twice dahil sayang sa pera.
Picture.
Yes. Beauty and the Beast, here I